Ayan na, napasyalan tayo ng ating parents dito sa Kabukir. Uy! Hello po, say hi to my video. Abay, naudlot nga naman ang ating uh, Kabukir serye dito sa ating maliit na kubo. Talaga naman excited na madaming tao guys, kasi nga naman gusto na nilang matapos itong ating kubo. Abay, wag muna at wala tayong iba-vlog pagkatapos agad yan. Abay, hinay-hinay muna. Uy! Siyempre, for today's video guys, ay tayo ay magkakawayan o magsasangka nitong ating mga upuan dito sa terrace. At saka lalagyan din natin ang sanggaya ang ating pinaka-terrace na gagawin nating garden para nga naman mas maganda. Ay talaga naman kami ay nag-iisip na naman kung anong mas maganda. Kaya na ito ay guys, ay nakalagay na ay talagang mag-iisip at iisip pa rin kami guys. Mahirap talaga magpagawa nitong ganito kasi nga naman yung iba nakalagay na tapos sasabihin namin na ipangit tingnan, kaya naman babaguhin na naman. Ay Diyos ko po, ang daming gawa. At dito naman tayo guys sa loob, ayan, inilalagay na yung ating sliding na door dito sa ating mini bedroom. Abay, social din rin kubong oray kay naman naka-sliding door pa eh. Aba nga naman ay talaga namang level level up na ito guys. Kasi nga naman ang plano natin dito ay banda-banda riyan guys sa i-aircon daw natin. Ako, talaga namang gumaganda itong ating kubo din eh sa kabukiran ay talaga namang napakasarap tingnan yaman na malapit na matapos itong ating pinagagawang kubo. Talaga naman yung mga pag-isip ng pagpagawa nito ay kung ano na lang maisip namin pag nandyan na, hindi yung talagang planong-plano na yun yung mismo ay hindi po guys. Talaga namang nagbre-brainstorming pa kami guys. Uy! Ay siya, tama na ang kulat ay tumulong na dito. At ito na naman ang aking trabaho ay talaga mga magkayas lang na magkayas nitong kawayan. Eh syempre wala man tayong masyadong alam sa ganyang mga pagpupukpukpukpuk at pag Ah, kung ano man ginagawa nila, eh dito lang tayo. At least guys, nakakatulong. At pagkatapos nito ay ito naman na tinayos ko ang aking munting garden. Siyempre, tinagtag ko yung mga damo riyan at saka yung lupa niya na inayos ko din. Pantay-pantay na konti naman. Sana nga ayos yung bur dito. At habang ginagawa, ginagawa ko yan, siyempre binubusan ko na din yan ang ating mga vegetable ng pechay, labanos at mustasa guys. At ito na yung ah... Uh, finished product niya. Talaga manghintay na nating sumuloy at sana naman ay talaga namang mabuhay para naman masaya yung ating pagtatanim at ganahan tayo banda riyan guys. Ay talaga namang nakakapagod na guys. So syempre po na tayo dito. Ayan ay kuya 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 muna tayo. Tingnan muna natin ang paligid, magpahangin at mag-relax. Chill chill lang at isip, isip din ang ating gagawin guys. Ayan na yung ating nagawa for today's video. Okay guys, thank you for watching and peace out.